My ulam for today. Favorite gyud nako ning atay with egg, guys, sa una pag college, like ka-survive gyud ko entire week nga kani ra kalingahong kanon sa kantin. So yeah. Nagluto na sad ko karon. Gibutngan nako na siya duha ka sili, guys, kay naa man tong akong ka-share si Daphne nga kanang a little bit spicy daw. So gibutngan nako duha ka sili. Let's go, let's eat. Mm. Mm. Keri ra siya, guys. Keri ra ang naay sili diay. Mm. Lami kay siya, guys. Nay uban ba nga dili daw sila ganahan sa atay diri kay murag dili fresh. Mano kay okay ra man. Mao ra. Mm. Lami ra gihapon siya. Ganahan man gud kog atay gyud. And from time to time mopalit ko atay diri. Sa motong naka-discover mi nga naa diay siya sa Penny. Pila ka months nga sa Penny ra ko modung kay mopalit og atay. Na notice na nako sa grocery stores nga available na pud siya. Reves, sa Kaufland naa na sad siya. Basta nagkadaghan nagtawo nga mga og atay. <laughs> Happy eating. Mm, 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 mm.